Ang presyo sa kahalili o kaugnay na produkto ay isa sa mga salik na nakakaapekto sa demand ng isang produkto. Ang mga kahalili o kaugnay na produkto ay mga produkto na maaaring gamitin bilang alternatibo sa isa't isa. Halimbawa, kung ang presyo ng kape ay tumaas, ang mga tao ay maaaring magsimulang uminom ng tsaa bilang kapalit. Ang tsaa ay isang kahalili ng kape.
Alam nyo kung ano ang masakit, ha? Yung ang daming taong nakapaligid sa'yo. Pero hindi ka makautot. Kasi pinipigilan mo.
Ang meaning di ani ang ang meaning di ani number three kay kapag kuan mutaas ang presyo sa kuan sa manok.
Ay, no, part.
Uh, for example, manok o baboy, sir. So kapag uh, mutaas ang presyo sa manok, mas ganahan sila sa baboy. Kung mutaas pud ang presyo sa baboy, mas, mas ganahan pud sila mo kay kay gusto sila mas kuan, sir, gusto sila mas kanang gamay ang presyo, sir, or kanang gusto sila makabudget.
Okay, thank you so much. No?
Bilang ng mga mamimili, isang salik ng demand. Ang bilang ng mga mamimili ay isa sa mga pangunahing salik na nakakaapekto sa demand ng isang produkto o serbisyo. Mas maraming mamimili, mas mataas ang demand. Paano nakakaapekto ang bilang ng mga mamimili sa demand? Mas mataas na demand, kung mas maraming tao ang interesado sa pagbili ng isang produkto o serbisyo, mas mataas ang demand.
Wow! Sana all!
Inaasahan ng mga mamimili, isang salik ng demand. Ang inaasahan ng mga mamimili ay tumutukoy sa kanilang paniniwala kung paano magbabago ang presyo ng isang produkto sa hinaharap. Inaasahang pagbabago sa presyo ay maaaring makaapekto sa kanilang kasalukuyang demand para sa produkto.
Ang kuan ni siya kay pag kanang ka-expect sila nga example sunod kay mudako ang presyo. So example karon mamalit ko. So daghanon na lang ako palit kay barato pa man karon, nya sunod mahal naman. Salamat po, maraming salamat.